Oh, nag-akyat. May langka.
Goy, goy, goy.
Sahog sa nilaga. <laughs> Dapat may ano ka, Noy, yung pangkuha.
Duha man ko no. Ah, to.
Ha?
Do ipakwa man na ng duha.
Ayan, oh.
Isa lang ko no.
Isa lang daw to, yung malaki.
Te, habal na? O bagnas.
<laughs> Hilaw pa yan.
Ilaw? Hmm?
Ano, diin ang imukhaon.
Mari yung kwa, ano?
Sa baba. Dapat may ano to, inang pangkuha. Kay madamay inang isa.
Duha la ah. Isa lang ha.
Oh, pwede na daw kahit isa lang.
Ha?
Isa lang.
Ay, di yun na lang, no, Noy, kunin mo niyang dalawa dyan sa taas.
Amo ni siya taas pa,
Oo, kasi mahirap naman yan kunin. Di ba to? Huwag ka na umak...
Wa ka may kuan, gulgol.
Oo.
Kung kwa ano yung duwa, makakasara ni.
Oo, ma matanggal na yan.
Pero gari,
Ate,
Ayan na, oh, kukunin na.
ari na ang duwa ho.
Charan! Ilaglag mo na lang, Noy. Kay baka mahirapan ka.
Giniulog bro.
idahon ko kon. Ah.
Oh, ang galing naman umakyat nito.
Mara, daw iso.
Buyag.
Sana nga atong kapanaka tapos may nabatsagan.
Ah, <laughs> ang galing naman umakyat nun. <laughs>
Ato wala ang kapangan to, kanaw.
Oh.
Manok.
<laughs> Ang galing umakyat. <laughs> Ikaw, Noy, ikaw, Noy, hindi ka nahawaan. <laughs>
Hindi ko nakasaoya. Gusto ko patudlubin. Pero hindi ko kasawa.
Ang kulit umakyat. Ayan na yun. Oh, nakuha na yung langka. Oh, <laughs> yan. Gayahin mo si Tito. <laughs> Ah. Ayan na, sahog sa laga.